Don't forget to It's all times, lahat ng oras, supreme over the military. Ako'y naniniwala. Darating ang araw, isang milyon tayo dito sa kalsada. Maliwala kayo sa akin. Darating ang araw, malapit na isang milyon tayo sa kalsada para bigyan ng aral ang mga politiko na walang hiya sa karapatan na isinasaan na meron tayo sa ating konstitusyon. Hanggat di sila nabibigyan ng eleksyon, hindi sila matuputo. Lang bayan, walang iba si Captain Ray Baleros. Maraming salamat sa ating lahat. At alam ko, pagod na tayo. Aros tatlong araw tayo sa harap ng House of Representatives. At naipanalo natin ang laban. At bumaba ng payapa si House Speaker. Diyan natin sila ng presyo at tumalima ng taong bayan. Hirap na po ang bansa natin. Kaya ganito, kung masdan natin ang bawat isa, tayong mga normal na mayan, lahat tayo, hands, tumaw. Dalawang kamay, kumakayon diretsyo sa mga Pag hindi mo binaba ang kamay mo para kumayon, wala kang kakainin sa mga susunod na araw. Yan rin ang ating mga kapatid na kapulisa. Alam natin yung kanilang damdamin, ang ating mga kapatid na kasundanuhan, ganun rin. Ninakawan sila ng pension o dapat sa kanila. Ninakawan sila ng maraming pribileyo na dapat sa kanila. Ganun rin. At isa ang ating hinahing, mabago natin ang bansa natin sa isang mapayapang pamamaraan na tayo ay sumusunod pa rin sa aling tuntunin ay binibigay ng ating konstitusyon at ng ating batas. Kaya po tayo narito. Tayo po ay nananawagan kay General Romeo Browner, ang ating mahal na Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines. Alam po namin, General Browner, Marami kang iniisip sa ngayon. Alam namin ang puso mo nasa taong bayan. Alam namin na ang iyong pagsisikap para mapigyan ng magandang kinabukasan ang ating mga kasundaluan at ang kanilang mga pamilya. So alam po natin lahat yan. So tayo ay nandito para bigyan niya tayo ng pagkakataon na siya ay makadaupang palag natin, makausap natin siya sa isang malayang talakayan at ang itatanong natin kay General Romeo Browner, General Browner, sir, may problema ba sa bansa natin? Ulitin ko, yun lang ang tanong ng taong bayan. General Browner, sir, may problema po ba sa ating bayan, sa ating bansa? Kapag sinabi niya, wala tayong problema, aalis na tayo rito. Pero alam ko, sasabihin niya sa atin, marami tayong problema ang kinakaharap. At kapag sinabi niya yon, kaya tayo nandito para makipagtulungan sa kanila sa paano paraan. Maraming gustong isigaw ang ating mga kasundaluhan. Maraming gustong isigaw ang ating mga kapatid na kapulisan. Pero hindi nila maisigaw dahil sila ay nasa kanila pa mga tungkulin, mga active pa sila. At hindi nila pwedeng gawin yun pwede silang bumatikos ah! sa mga nangyayari sa ating gobyerno. Ah! They have to leave the institution right that they are currently serving. So, yun uh, ang uh, panuntunan sa mga active na nasa service na uh, ating mga kapulisan uh, at nasunod na So, nandito po tayo para kausapin siya ng direkta. At pag sinabi niya, may problema, ang susunod natin sa kanya sasabihin, ano ba ang maitutulong namin, General Browner, para maresolba natin ang problema ng bansa? Pagtulungan po natin. Hindi na kailangan investigahan kung sino ang mga gumagawa ng kamalian. Tanungin ko kayo, kailangan pa bang investigahan ang mga gumagawa ng kamalian? Hindi na. Hindi na. Kasi yung krimen, nangyayari na in front of our very eyes. Nangyayari na, nakikita natin eh. Kailangan pa bang imbistigahan yan? So hindi na magbubukot ang taong bayan. Ang taong bayan sobrang matiisin. Ang mga Pilipino, ganon. Sobrang tinikim-kim sa kanilang damdamin, ang galit. Hindi maisigaw, hindi maipahayag. Kaya tayo'y nandito. Kasi bakit? Pag hindi natin maipahayag lahat yung sama ng loob, eh baka biglang sumabog to. Lumusap sa House of Representatives. At kung anong magawa doon sa mga kongregista natin, mga uh, kongresman natin na gumagawa ng katiwalian. So yun ang ayaw natin. Yung galit na kinikimkim, tinatago ng milyong-milyong kamabayan -milyong natin, sumampunan bigla. Magiging magulo ang bansa natin. Ayaw natin mangyari yung sa Nepal, na sinulog yung ibang mga opisyal nila yung tinapon sa ilog pinagpamato ganun rin sa Indonesia we are better than them kaya tayo ay nandito at nagpupuya bibigyan ko kayo ng isang senaryo at katotohanan mas maraming mga Pilipino ang may armas kaysa sa ating mga kasundaluhan at kapulisan that is my statistic leader ng taong bayan kahit sa kumpay po That is based on the statistic. So pag nagkagulo, pare-parehas tayong mabigar mission. Pag nagkagulo, mayroong papanaw sa ating lahat sa gusto man natin at ayaw. Yan po ang ating iniiwasan. At alam ko naman po, nakikinig ang mga nasa gobyerno. Napakahirap para sa isang Martin Romualdez na matagal na pinamahalaan ng House of Representatives at nakita ng taong bayan ang klase ng pamamalakad na kanyang ginagawa. Bakit siya ay nag-resign? Dahil sa pressure na ipinapakita ng galit ng taong bayan sa social media at maging sa aktual at nakita niya ito tayo ay nasa House of Representatives. Ito ay nakita ng kanyang mga kasabahan at maaaring tinausap siya. Hindi natin sigurado kung adil, ano ang kanilang napag-usapan pero hindi naman tayo tanga para hindi maanalisa kung ang, ano ang kanilang mga pinagkasunduan. Maaaring sinabi ng karamihan ng mga congressman, mahal namin speaker Martin Romualdez, Baka pwede na matapong baka na sa pwesto at baka madamay pa kami sa galit ng taong bayan. Nakikita nyo ang pwersa ng taong bayan. In a democratic country, nakapaloob yan Ang dalawang bagay na dapat ang daan ng mga namamahala sa gobyerno. In a sovereign and democratic country, sovereignty resides from the people and all government authority emanates from the people. Sa Tagalog, ang sobrenya ng bansa natin nananaharan na -na -na sa bawat isang Pilipino. Para patag natin protektahan kung ano meron tayo rito. At lahat ng otoridad na meron ang gobyerno na pinahiram natin. Pinahiram lang yan. Nang gagaling yan sa taong bayan. In a layman's term, sila ay dapat subung sunod tumatalima sa gusto ng taong bayan. Pero ang ginagawa nila, kapag nanalo na sa eleksyon, wala nga pinukulsa ang taong bayan ang panawagan na minsan po na itong nasabi kay General Brown na kami kaunaan na kalipas ng kami mag-usap, magkaharapan at sinabi ko sa kanya ito General Browner Sir naniniwala ka ba sa nakapaloob sa ating konstitusyon ng lahat ng otoridad na meron ang mga politiko ay dapat nang kumula sa taong bayan at alam niyo rin ba that civilian authority is always supreme over the military. Alam niyo ba yun? Alam niyo ba yun? Ulitin ko, civilian authority is at all times, lahat ng oras, supreme over the military. At alam ito ng ating mahal na Chief Staff, General Romeo Browner. Maraming salamat at tumupad sa ating panawagan, General Kaloy Chita, dumating na! Maraming salamat, General Chita. At dumating na rin ang ating magiting, tumalima sa ating panawagan ang ating dating